Paano nakaligtas ang mga Nephilim sa baha? Sa loob ng kasaysayan, maraming kwento ng malalaking baha ang umalingawngaw sa iba't ibang kultura. Ngunit isa ang namumukod-tangi, ang kwento ng baha sa aklat ng Genesis. Ito ay hindi lamang isang simpleng sakuna, kundi isang makapangyarihang pahayag ng Diyos laban sa kasamaan ng sangkatauhan. Isang hatol na bumura sa buong mundo, isang delubyo na nagwasak sa lahat ng nilalang, at isang pamilya na pinili upang magsimula muli. Subalit paano kung sabihin ko sa iyo na may mga higante o nephilim ang nakaligtas sa baha? Siguradong magugulantang pati ang kapitbahay mo na mismong ang Bibliya ang nagpatunay nito. Sa bidyong ito ay bubuksan natin ang mga layers ng kasaysayan ng Bibliya upang ibunyag ang mga nakatagong katotohanan at kamangha-manghang mga kwento. Ngayong araw matutuklasan natin kung paano nakaligtas ang mga Nephilim sa baha at paano sila muling bumangon sa mundo. May ilang naniniwala na isang higante ang nakalusot sa arko o may bagong grupo ng mga fallen angels na muling nagkasala, kaya nagkaroon ng mga bagong Nephilim. Maraming teorya, ngunit ngayong araw ay ilalantad natin ang tunay na dahilan na direktang ibinigay sa atin ni Moises. Isa itong napakagandang video na hinanda ko para sa iyo na tiyak kong kapupulutan mo ng mga aral. Kaya naman simulan na natin. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na may mga Nephilim pa rin na nabuhay pagkatapos ng baha. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga Nephilim o higante ay mga anak ng mga fallen angels at mga babaeng tao. Isa sa mga dahilan kung bakit binaha ng Diyos ang buong mundo ay dahil sa mga Nephilim, kung saan ang mga ito ay sinasabing mga suwail at marahas na nilalang. Sa aklat ng Genesis ika-6 na kabanata, ika-4 na berso. Ang mga higante ay nasa lupa ng mga araw na yaon, at pagkatapos din naman na makasiping ang mga anak ng Diyos sa mga anak na babae ng tao, at mangagkaanak sila sa kanila. Ang mga ito rin ang naging makapangyarihan ng unang panahon na mga lalaking bantog. Noong mga araw ni Jared, ang mga fallen angels ay bumaba sa lupa at nagturo sa mga tao ng maraming masamang bagay. Kahit pagkatapos ng panahon ni Jared, ang mga Nephilim ay nanatili pagkatapos ng baha.
Ang kasamaan ng tao ay lubos na ikinalungkot ng Diyos dahil lahat ng pag-iisip sa kanilang mga puso ay masama. Sa 7 berso ipinahayag ng Diyos. At sinabi ng Panginoon, "Lilipulin ko ang tao na aking nilalang sa ibabaw ng lupa, ang tao at gayon din ang hayop, at ang mga umuusad at ang mga ibon sa himpapawid, sapagkat pinagsisisihan ko na aking nilalang sila." Bagamat nalungkot ang Diyos sa kasamaan ng tao, siya ay nagbigay ng biyaya kay Noah. Sinasabi ng Biblia na sa panahong iyon ng malaking kasalanan at pagkasira, si Noah lamang ang natagpuang kalugod-lugod sa Panginoon. Siya ang tanging matuwid na tao na nabubuhay sa lupa. Nang makita ng Diyos na ang mundo ay magulo at puno ng karahasan, iniutos niya kay Noah na magtayo ng isang arko mula sa kahoy na gopher. Sa 14 na berso, gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na gopher, gagawa ka ng mga silid sa sasakyan at iyong sisiksikan sa loob at sa labas ng sahing. Matapos maitayo ang arko, dinala ni Noah ang kanyang mga anak, ang kanilang mga asawa at isang pares ng bawat hayop. At wala ring binanggit na iba pang tao ang sumakay sa arko. Sa Genesis 7 kabanata mula sa 21 berso, namatay ang bawat may buhay sa lupa, mga ibon, maaamo at maiilap na mga hayop, lahat ng gumagapang sa lupa at lahat ng tao. Ang lahat ng may hininga sa ibabaw ng lupa ay namatay. Ang mga tao at mga hayop sa daigdig ay nilipol ng Diyos, maliban kay Noe at sa kanyang mga kasama sa barko. Malinaw na binanggit sa Genesis na ang bawat nilalang sa lupa ay namatay, maliban kay Noah, sa kanyang pamilya at mga hayop sa arko. Kung ganon, kung ang lahat ay nasawi maliban sa dalisay na lahi ni Noah, paano nakabalik ang mga Nephilim? Karamihan sa mga tao ay naniniwala na ito ay nangyari dahil sa talatang mababasa sa Aklat ng Mga Bilang 13 kabanata, 33 berso. Nakita namin doon ang mga higante. Sila ay mula sa lahi ni Anak. Mga tipaklong lamang kami kung ihahambing sa kanila. Sinabi ang pahayag na ito nang magpadala si Moises ng 12 espiya upang galugarin ang lupaing Kanaan. Ang mga espiya na ito ay mag-uulat tungkol sa lupaing ipinangako ng Diyos sa mga Israelita. Pagbalik nila, 10 sa kanila ang nagbigay ng isang nakalulungkot na ulat na nagsasabing bagamat ang lupa ay masagana, ito ay tinitirhan ng malalakas na tao at mga higante. Tinutukoy nila ang mga anak ni Anak at inilarawan sila bilang mga higante. Dahil dito ay marami ang nagtatanong kung saan galing ang mga higanteng ito. Makinig kang mabuti.
Ayon sa mga teorya na posibleng isang Nephilim ang nakalusot sa arko, may ilang naniniwala naman na isang higante ang lihim na nakasakay sa arko o dumikit sa mga gilid nito upang makaligtas. Ngunit, sinasabi sa Genesis 9 na kabanata mula sa 18 berso, at ang mga anak ni Noah na lumabas mula sa arko ay sina Shem, Ham at Japheth, at si Ham ay ama ni Canaan. Ang mga ito ang tatlong anak ni Noah, at mula sa kanila ay pinuno ang buong mundo. Pinapatunayan ng talatang ito na ang tanging mga tao na muling nagpopulate ng mundo pagkatapos ng baha ay ang mga anak ni Noah at ang kanilang mga inapo, at walang nakatagong mga higante sa loob ng arko. Ayon naman sa ilang Bible scholars, ang DNA ng Nephilim ay nagtuloy sa mga anak ni Noah o kanilang mga asawa. Kung muling nagbalik ang mga Nephilim, ito ay tiyak na dahil sa pagpapamana ng gene. May mga naniniwala na isa sa mga anak ni Noah o kanilang mga asawa ay nagdala ng isang genetic mutation na may kaugnayan sa mga fallen angels. Bagamat may mga nagsasabi na ang mga fallen angels ay nagproduce lamang ng mga lalaking anak, hindi ito tumpak dahil hindi na dinitalye sa Biblia ang lahat ng mga anak nila. Kung ang isang recessive trait para sa gigantism ay naroroon sa pamilya ni Noah, maaari itong muling lumitaw sa mga susunod na henerasyon. Ang kaugnayan sa Canaan. Pagkatapos ng baha, si Ham, ang anak ni Noah, ay nagkaroon ng maraming anak, ngunit ang kanyang anak na si Canaan ay isinumpa. Sa 9 na kabanata mula sa 25 berso, at sinabi, "Sumpain si Canaan, siya ay magiging alipin ng mga alipin sa kaniyang mga kapatid." Sa mga hindi pamilyar, kasama sa mga inapo ni Canaan ang mga Canaanites, Amorites, Hittites at Jebusites. Marami sa kanila ay inilarawan bilang mga higante. Sinasabi sa Deuteronomio 7 kabanata, "Kapag dinala kayo ng Panginoon ninyong Diyos sa lupaing inyong pupuntahan upang angkinin at pinalayas ang maraming bansa sa inyong harapan, ang mga Hittites, Girgashites, Amorites, Canaanites, Perizzites, Hivites at Jebusites, 7 bansa na mas malalaki at mas malakas kaysa sa inyo. At kapag ibinigay kayo ng Panginoon ninyong Diyos sa kanila, dapat ninyo silang lipulin ng buo. Huwag kayong gumawa ng kasunduan sa kanila at huwag silang kaawaan." Iniutos ng Diyos sa mga Israelita na ganap na lipulin ang mga bansang ito upang hindi nila hikayatin ang kanyang bayan sa idolatry at kasalanan.
Ayon sa pag-aaral, ang mga recessive traits sa genetics, ang mga dominanteng traits tulad ng kayumangging mata ay lumalabas kapag namana mula sa isang magulang, samantalang ang mga recessive traits tulad ng asul na mata ay nangangailangan ng pamana mula sa parehong magulang. Kung ang gigantism ay isang recessive trait, maaaring ito ay nanatiling nakatago sa mga henerasyon at muling lumitaw lamang kapag dalawang tagapamana nito ay nagkaroon ng anak. Ang pagsasama ng mga tribo sa Canaanite ay maaaring nagdulot ng posibilidad na muling lumabas ang recessive gene para sa gigantism. Alam natin na ang incestuous na relasyon ay karaniwan sa mga unang bahagi ng kasaysayan ng Biblia, kung saan si Abraham mismo ay pinakasalan ang kanyang kalahating kapatid na si Sarah na mababasa sa Genesis. Kaya naman may mga nagsasabi na posibleng ito ang dahilan kung bakit patuloy na lumitaw ang mga higante sa lahi ng Canaanites kahit tapos na ang baha. Matatandaan na si Goliath at ang kaugnayan sa mga Filisteo ay nagmula rin sa lahi ni Ham na mababasa sa aklat ni Samuel, 17 kabanata 4 na berso. At lumabas ang isang bayani sa kampamento ng mga Filisteo na nagngangalang Goliath, taga-Gath, na ang taas ay 6 na siko at isang dangkal. Pinapatunayan din sa Genesis na ang mga Filisteo ay nagmula sa anak ni Ham si Mizraim. Sa kabuuan, malamang na muling nagbalik ang mga Nephilim pagkatapos ng baha dahil sa pagpapamana ng gene sa pamamagitan ng pamilya ni Noah, partikular sa lahi ni Ham. Dahil isinumpa ang mga inapo ni Canaan at kadalasang iniuugnay sa mga higante, malamang na ang genetic mutation na nagdudulot ng gigantism ay nagpapatuloy sa kanilang dugo. Ito ay nagpapaliwanag kung bakit iniutos ng Diyos sa mga Israelita na lipulin ang mga Canaanites at kung bakit patuloy na lumitaw ang mga higante sa kasaysayan ng Biblia. Sa kabila ng lahat ng ito, isang mahalagang aral ang matutunan mula sa kasaysayan ng mga Nephilim at ang baha. Ang Diyos ay tapat sa kanyang mga plano at mga pangako, at siya ay naglalagay ng mga babala sa atin upang maiwasan ang kasamaan at masamang impluensya na nagmumula sa ating mga puso. Tandaan ang ating mga desisyon at mga gawa ay may malalim na epekto sa ating buhay at sa kinabukasan ng ating mga pamilya at komunidad. Kaya't mag-ingat tayo sa ating mga hakbang at magsikap na maging matuwid at makatarungan sa mata ng Diyos. Huwag nating kalimutan na ang tunay na kaligtasan ay nagmumula sa pananampalataya at pagsunod sa kanyang mga utos. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi isang paalala para sa atin na patuloy na maghanap ng kabutihan, magsagawa ng katarungan, at magtiwala sa plano ng Diyos para sa ating buhay.